Ayon sa Culture Ed Philippines, ang Intramuros ay tawag sa lungsod na naitatag ni Miguel Lopez de Legazpi na nasa mismong kinalalagyan ng kuta ni Raha Soliman sa may bunganga ng Ilog Pasig noong fifteen seventy-one. Ang Intramuros o sa loob ng mga pader ang kinikilalang sentro ng pamahalaan, ekonomiya, relihiyon at edukasyon noong panahon ng Espanyol. Matatagpuan sa sixteen na ektarya ng saklaw nito ang mga pangunahing simbahan, kumbento, eskwelahan at gusaling pam- pamahalaan ng mga kolos- kolonisador. Sa matagal na panahon, ang Intramuros ang tinatawag na Maynila, katulad ng mga lungsod sa Europa noong panahong iyon. Napapaligiran ang Intramuros ng tubig at pinoprotektahan ng makakapal na pader. May walong puwerta o pintuan ito, kagaya ng Puerta de Parian, Puerta Real at Puerta Isabel, at mga moog na tulad ng San Andres, Santa Lucia at Santiago, na naipatayo ng mga gobernador general ng Pilipinas hanggang eighteen seventy-two. Nakaluklok din sa Intramuros ang Katedral ng Maynila, ang mga simbahan ng Santo Domingo, San Ignacio at San Agustin. Isa sa mga natitirang simbahan sa San Agustin Church. Isa, isinagawa ito ng mga Espanyol dahil sa motibo nilang ikalat ang Kristyanismo sa ating bansa. Makikita rin dito ang mga gusaling pang-administrasyon kagaya ng Ayuntamiento at Intendencia at mga eskwelahan tulad ng lumang Ateneo de Manila, Colegio San Juan de Letran, dating Universidad ng Santo Tomas at Colegio de Santa Isabel. Malaking bahagi ng Intramuros ay nasira noong ikalawang digmaang pandaigdig at may programang inilunsod upang muling ayusin o ibalik sa dating anyo ang mga istrukturang nasira ng digmaan at ng pagbabaya. Ang nasabing lugar ay kasalukuyang isa sa pinakatanyag na pook na pasyalan ng mga Pilipino at banyagang turista sa Maynila.
Natitirang mga gusali ay napakaimportante at napakahalaga sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa loob ng Intramuros ay ang Fort Santiago. Isa sa pinakaimportanteng lugar doon ay matatagpuan ang mga mahalagang bagay tulad ng mga armas at mga kanyon na ginagamit nila para sa gera. Makikita rin dito ang Galeria de los Presidentes de República Filipina. Nagtatampok ang likhang sining na ito ng malalaking plaka ng lahat ng dating Pangulo sa Pilipinas. Simula kay Emilio Aguinaldo, Manuel L. Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Roxas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos, Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino the third at Rodrigo Duterte. Hindi ba't napakaganda ng Intramuros? Hindi ka ba nasasabik na malaman ang samut-saring kasaysayan ng lugar na ito? Ano pang hinihintay niyo? Tara na!